For today's video, andito tayo sa kabundukan at sa Linang. Kasama natin ang mga vlogger ng Tayabas na si Rex Paredes at ang ating Ate Shoni. Yan, kasama natin dito sa Linang. Pero akit kami sa bundok at kasama din natin ang ating pamilya dyan. Andyan yung ating mga anak. Ayan, si Queen. Yan, tumalo na po siya. Andyan din si Kuya Migs.
Hindi pala voice over lang palang gagamitin dito.
Tsaka itong nagbibideo ah, si Sir uh, Rex yan. Yan, nauuna na si Ate Shoni. Ito nakita nyo naman yung mga puno ng saging. Ngayon pa lang sila palaki. Siyempre kasama nga din pala natin dyan yung kapatid ni Sir Rex, si B-Boy. Yan, siya yung nangunguna dyan sa paglalakad. Yan, kitang-kita nyo rin nga pala dito sa video na to yung aking mga anak. Ayan, kung game na game sila sa paglalakad.
Ano yun?
Kahit pataas pa yan o pababa. Pero tingnan natin kung hanggang saan yung ano nila.
Go.
Tingnan natin kung hanggang saan yung lakas nila, kung talagang kaya nilang umakyat ng bundok.
Sabi sa layasan, sabi ko. Yun yun.
Let's go!
Si, si ate. Mamaya ko nga siya ipapalo. Papalo ko nga siya. Hindi.
So yun guys, andito na tayo sa mga ahunin. Tara, let's go.
Go.
Tingnan natin kung hanggang saan yung mga lakas ng ating mga kasama. Kung kakayanin ba nilang makaakyat hanggang dun sa dulo. Hindi ko na nga pala nakuha na ng video yung mga dinaanan naming ilog dito. Sayang. Sobrang linis nga pala ng tubig nila sa ilog kasi dito sila umiinom sa ilog.
May mga ganito pala sa Tayabas, ano? Nandiyan yung mga dinosaur sa taas. Yung mga dinosaur dyan, alaga ni Ate Sony. Oo nga. May mga T-Rex nga eh. Hmm. Doon sila nakakuha ng tubig. Lamig ano.
Pawis nga ako eh.
Yun, huwag na ikaw ang umuna. Ang ganda dito mga butang ilaw, ano. Ah, pwede na pala. Nahirapan muna pala tayo natin, Sony.
Dito sa video na to, kinig na kinig ko na nga kung sino yung hinahapo dito.
Pag ano nakalimutan natin, Sony, yung pamilya babalik pa.
Parang ikaw tumigs, ikaw lang hinihingal dito.
Halimbawa lang.
Sobrang taas, gusto mo nang sumuko, di ba?
Ay, wala pa lang ano, wala pa sibuyas. Yun eh. Sabi ba ng matabang? Alin? Ibang tirik nito ah. Hey, tayo sa amin, tayo. Mga palintaan. Yun, madulas ko. Yun, madulas ko. Kapit. Tapos ang ano eh, centavos na dolyar ang makukuha mo. Mm. Tapos kakat sila ng pang ano. Mm. Mm. Ayun, nahingi. Utang natin. Galit.
So yan guys, ito nga pala yung pagkatapos ng mahabang ahunin.
Galit talaga.
Ito yung makikita mo sa itaas. Yan, ganyan na makikita mo. Napakaganda ng tanawin. Kitang-kita din dito yung Pagbilao. Sulit din naman yung pagod ng ahunin eh. Makikita mo yung mga ganitong tanawin. Tapos napaka-presko pa ng hangin dito. Yun, meron nga din pala kaming dala dito mga isda, uh, tahong, gulay. Para dito na rin namin lulutuin sa taas. Yan, kitang-kita din dito ang Mount Banahaw, lalo-lalo na yung Mount Cristobal. Yan, ito yung mga makikita nating uh, mga bundok dito sa may taas ng...
Ma'am.
Hindi na nga rin natin na-videohan dito yung waterfalls.
Bukal.
Napakataas niya pero sabi nila bawal daw yung picturean kasi bawal din daw po itong i-post. Yun, sabi ko nga kay Ate Shoni, kala ko dadalhin niya kami sa bundok. Kasi yung dinaanan namin para talaga kayong nasa Jurassic Park. Pero napakasulit naman pag narating mo itong itaas. Pag nakita mo yung napakagandang tanawin nila. Kaya naman sa puntong ito, eh, nagugutom na nga po tayo. Kaya tara na natin si Ate Shoni at Kuya Rex sa kanilang mga niluluto o ginagawa. Tara, tulungan natin sila. Ayan, si Ate Shoni naglilinis ng isda. Yan, ang isdang yan ay, uh, ito nga pala ay isang buraw.
Itong isdang Wala.
Pero sa iba tinatawag nila itong matambaka. Meron din tayo dyan kanuping. Yan, tara, samahan niyo ako. Dalhin na natin kay Kuya Rex. Tignan natin kung anong ginagawa. Tara, ayan, dalhin na natin. Yan, ito nga pala ang ating chef na si Kuya Rex.
Shout out sa ating chef, Chef Rex.
Si Kuya Rex ang ating kalinang. Yan, dito nga po niluluto na ni Kuya Rex ang ating tahong na may kasamang mustasa, luya, sibuyas at bawang. Yan, natapos ng lutuin yung tahong kaya sinunod na ni Kuya Rex pirito ang ating mga isda.
Na.
Napakasarap na, lalo na napakalutong nito. Meron pa nga pala kaming piniritong tuyo dyan. Oops, may nalimutan tayo. Nalimutan natin i-video habang kumakain tayo. Kaya ito, nag-slow mo na lang tayo para mahaba-haba. At pagkatapos nga pala natin kumain, eh, naghanap tayo ng pangawit para makakuha tayo ng buko. Yan, si Kuya Rex nga pala ang kumawit ng buko. Yon, nakakuha tayo ng technique kay Kuya Rex. Pag mabigat pala yon, buko yon. Pero pag magaan, nyo. Yon, dito sa punto naman na to ay nakikita natin medyo makulimlim na. Kailangan na nating makauwi.
Yan, shout out sa'yo Ate Shoni. Follow niyo si Ate Shoni, sabi niya dadalhin niya kami dito sa Linang, pero dinala niya kami dito sa Jurassic Park.
Yon, ito pababa na kami nito.
Yan.
Tapos kita nyo kung gaano kaputik ang ating dinaanan.
Yan.
At kasama nga pala natin dito si Ate Chona. Yan, Ate Chona, kaya mo pa ba? At saka nga pala, andito na tayo sa pinakamahirap na level. Ayan, ang putik na. At madulas, ayan, nahulog, nahulog na po ang bata. Ayan, nahulog.
Ay, literal na.
Yan, dumuus-us na nga tayo pababa. O ano, sama pa ba kayo? Let's go! So, yun, hanggang dito na lang muna tayo kasi ang hirap talaga mag-video.
So,
Bye!